Ayun guys, kita nyo ba yan? Yan ang aking graduation picture. Ayan, batch 2020 po ako nag-graduate. Ayan, as you can see, na-laminate na natin dahil matagal itong naka-print pero hindi ko pa siya nalalaminate. So, dumating na yung lamination machine, laminating machine pala kahapon. So, syempre ako ang pinakaunang-una na nag-laminate dito sa ating laminating machine. Kaya, kung gusto niyo magpa-laminate ng mga IDs nyo, ng mga pictures, ayan, katulad dito, pwedeng-pwedeng kayong magpa-laminate dito sa ating store. Punta lang kayo sa ating tindahan at mag-ask na magpapalaminate kayo. Ayan, mga IDs, mga SSS, TIN ID, or kung ano pa ang mga gusto nyong ipalaminate dyan. Ayan, available na yan sa ating store. Ayun lang, guys. O, di ba ang ganda niya, no? Tsaka mas matagal kasi masira ang picture kapag nakalaminate siya, di ba? So, yun lang.